Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan, pakita ko sa inyo yung nakuha ko kanina. Dumiretso kasi ako doon pagkagaling ko ng work. Ayan, bale, ayan. Gabi na ngayon dito, oh.
Post muna.
Pero tingnan nyo, oh, parang ano pa rin, hapon lang.
Uh, si Maxine umiinom na yogurt yung nakuha namin kanina.
Ah, uh, ayan, pakita ko sa inyo yung nakuha namin. Ito, nandito pa rin yung mga nakuha ng asawa ko. Oh. Kanina, hindi pa niya tinatanggal-tanggal. Ayan, pakita ko sa inyo yung ano. Ito, ininom ni Maxine yogurt.
Yogurt. Ito yan oh.
Ayan, ito yogurt. Ano lasa? Ano yan? Ano yun?
Parang season ng fruit parang ano.
Type Kamako. Anong, ano yan? Tau Kamako yogurt. Ayan, nakuha niya kanina.
No, no,
Ito, what's this? Creamy vanilla. Ayan, ito, pakita ko yung mga nakuha ko. Let's do this.
I want that.
Yan.
Kaso may T V sa likod. Ayan, takpan ko na lang.
Opo, not ako net.
Load siya ng Netflix.
Opo.
Ayan. Ito guys. Ayan, nakaisa akong ham. Mapula-pula pa. Oh, fresh na fresh.
Wow.
Tignan ko nga. Ah, pero ano na siya. Pero pulang-pula pa siya.
Okay pa yan.
Oh. Namimink-mink pa. Oh. Ibig sabihin, ganito ang fresh. Kasi yung iba, ano, parang dark na ba?
Hindi, may iba-ibang klase yan.
Klase. Oh, kasi ito, oh, pink na pink, oh.
May ibang ano kasi mga galing sa plum, yung isa galing sa
Ganda pa. Ito, Kinko. Kinka. Yan, nakaisa. Tapos ito, syempre, as usual, raspberry. Kainin lang natin kasi may ganito ba sa Pinas? Parang madalang ako maka...
madalang.
Ah, dito lang may ganito, kaya kinuha ko.
Madal ang ano mga strawberries.
Oo, pero sa Pinas kasi hindi. Hindi ako nakakakita para ng ganito. Madalang, comment guys kung may ganito ba sa Pinas kasi hindi pa ako nakakabili ng ganito sa Pinas. Ayun. Kaya sulitin hanggat kung makakain mo ng libre, 'di ba? Kunin mo. Bali nakaapat ako niyan. Tapos ito, konti lang yung nakuha ko.
Ano yung lata? Ano yun?
Ito lang. Ah, uh, tapos ito may nakita ko ano, ah, nakalata siya. So kinuha ko ah, uh, deep Nacho cheese style. Ah, sausawan. Pwede rin siya sa fries.
Ah, so, mm, parang cheese.
Sausawan ng, oo, cheese siya. Ayan, oh. Di ba masarap tong ganito? Tingnan ko nga kung expired na. Kasi minsan tinatapon nila kahit di pa expired.
Mm, pipila mo.
Oh, pero yung, ayan oh, best before.
Mm.
Uh, October twenty-one, twenty twenty-six. So, hindi pa siya expired.
Next year pa.
Ano lang siya kasi, ito, U P lang. Ganon sila dito kahit may U P lang, kahit hindi pa expired, tinatapon na nila.
Ah, tapos tayo kasi.
Ganon sila sa quality, ano, quality check. Kasi kung sa atin to, di ba, binibenta pa to kahit ganitong konting U P.
Mm. Full price pa rin.
Wapa, oo, wapa kaya sa Pinas. Pero ito, oh, ayan, oh, twenty twenty-six pa. Tatlo yung nakuha kong ganito. Oh. Lahat sila twenty twenty-six. Ito may na U P lang din.
Tip.
Yan. Pang sausawan sa fries. Yan, maganda siya. Cheese.
Ah, cheese. Ah, masarap.
Oo, cheese. Ito yung mga parang nilalagay sa ibabaw ba?
Mm.
Alam mo yung overload cheese. Ay, overload french fries.
Oo, yung nachos.
Oo. Tapos cheese.
Mm.
Tapos may, ano ba yung isa? Ketchup ba yun? Oo. Ayan, ito yun. Oh. Oh, diba? Hindi ko alam kung magkano yung ganito kasi hindi ko, hindi kami nabili ng ganito.
Mm.
Pero, mahilig kami mag-cheese. Meron na kasi kami din, ano, ah, pang, ano, powder, barbecue powder, mga galing sa, ano, sa, sa, ano, ang, ano yun?
Wendy.
Hindi, anong, Hers, Hesburger.
Nurse burger.
Kasi doon, mga, kukuha ka lang ng fries. So, yung nasosobra namin kuha, inuuwi namin. Tas, ano, yung mga nakukuha naming patatas dito, uh, ini-slice namin.
Patatas. Ini-slice.
Tapos, ginagawa naming French fries.
French fries.
Piniprito namin. So, fresh, ano siya, patata, ah, fresh French fries.
A French fries.
Ayun. Tapos, nilalagyan namin ng ano, barbecue flavor. So, masarap na siya. Tapos, eto, pandagdag pa. So, oh, diba? Though, mura lang naman dito ang mga French fries, no? May one, one euro, meron ka ng, meron ka ng ano, isang plastic.
Mm, na, mga one. Nasa isang kilo na. Mga half kilo, half kilo pala, mga ganun.
Oh, mura naman dito ang fries, no?
Mga patatas.
Sa atin, anong mas mura? Sa Pilipinas o dito? Para mas mura dito ang French fries, no?
Dito. Mm. Sa Pilipinas, abot ng sa S N R, nasa three hundred, three hundred, four hundred, is, isang kilo lang yun.
Magkano? Magkano yung bilhin natin? Oo, magkano yung bilhin natin? Oo nga eh. Kaya madalang tayo makabili.
Mm.
Dito, ano, makakabili ka na ng one euro lang. Isang plastic na siya.
Ah.
Eh, ang dami naman namin nakukuha ang patatas din. So, dun tayo sa fresh.
Ginagawa na, ginagawa namin French fries.
Mm-mm. Oo. Pag siguro kung wala kami makuha ang patatas, saka lang kami bibili ng uh, French fries.
French fries.
Uh, Ayun. Ito lang nakuha ko, guys.
Lalo pag ano, merienda.
Oo, merienda time. Hindi kami nasasawa sa French fries eh. Ewan ko ba. Favorite namin ang French fries.
Lalo pag fresh.
Oo. Masarap naman kasi, no?
Ayan, ito lang nakuha ko guys. At least meron. Sa, thank, thank you pa rin God. Thank you pa rin Papa Jesus. Kasi ito, tulad nito, hindi naman namin ito nabibili. Makakuha kami, di ba? Kasi ito, isang ano. Yun lang guys. Oh, say bye-bye to my vlog.
Sasayaw muna si Maxine.
Isang pampasiglang bilang. Bini Maxine. Bini Maxine. Ah, but, but, oh, tutulog na. May pasok pa bukas. <laughs> Ayan. Aha, aha. Ayun lang guys. Thank you guys. Ito pa, ang dami pa namin ano dito.
Apiti, apiti.